Hello, Gar, gusto mo bang maglagay ng ilaw? Ayan, Gar, ang ilaw ko. Ay, kikita ba? Ito, ito. Ayan. Yan yung ilaw ko, Gar. Yan o. Yan. Ilaw ko yan. Yan. Ilaw, L E D. Sample lang yan, Gar. Ano? Yan. Ang wire niyan, ito. Ito yun, Gar. Ito yun, Gar. Pinagapang ko. Ito yung gumagalaw-galaw. So, ito yun. Ito yung positive niya. Ito naman yung ground niya. So, dinugtungan ko lang yan, Gar. Huwag nyo na ito intindihin kasi ito yung ground, ground to. Huwag nyo na intindihin yung kulay ng wire. Tapos, gusto nyo maglagay ng ilaw na wala kayong battery. O, dito kayo magkakabit. Hanapin nyo lang yung rectifier ng inyong cellphone. Ito yung charger ng inyong cellphone <laughs> ng motor. Ito yung charger ng inyong mga motor, Gar. Hanapin nyo lang yan, Gar, kung saan yan nakalocate sa inyong mga motor. Hanapin nyo to. Dito kayo magkabit sa kulay dilaw na wire. Yan, dyan kayo magkabit. Pero kung wala man kulay dilaw ang charger nyo, dito kayo magkabit sa red. Ayan, Gar. Sigurado nga twelve volts ang output niyan, Gar. Basta hindi sira ang inyong state magneto stator. Basta hindi magluloko yon, twelve volts output niyan. Pero pag nagloko, pag nagloko yon, may naputol doon ng isa, ah, wala. Walang i-output yan. Hindi ilaw yan. So, Gar, ito na, Gar, iwa-wiring na natin. So, ito, kakabit ko ito sa dilaw. Sample lang yan, Gar, ah. Walang tape yan. Yan. So, ang ito naman, galing to sa aking magneto. Ayan, galing yan sa magneto. Tapos yung isa ito, galing din sa magneto. Bali, ito yung output ng magneto papunta sa charger. So, dito tayo magkabit ng ilaw. O, dito, kinabit ko na. O. Hmm. Papadyakan ko na, Gar. Patayin ko yung ilaw. Yan, iilaw na yan. O. Ano, Gar? Umilaw. Umilaw, oh. Patayin ko, Gar. Patayin ko. Oh, patay rin siya. Oh, di ba, Gar? So, ganun lang kadali maglagay ng ilaw sa inyong mga motor kung wala kayong battery. Okay, like, sharing is caring, like, like, like. Okay.